Aries, minsan kailangan mong huminto at makinig sa katahimikan. Doon mo maririnig ang tinig ng Diyos na nagpapalakas ng iyong loob. Para sa 2-digit, number 7 at number 9. Para sa 3-digit, number 3, number 1, at number 6. Para sa 6 number sa LOTTO, number 4, number 12, number 23, number 30, number 35, at number 41. Taurus. Sa bawat araw, ang pananahimik mo ay panalangin na rin. Sa iyong simpleng pananampalataya, dumarating ang kapayapaan at himala. Para sa 2-digit, number 5 at number 11. Para sa 3-digit, number 0, number 2, at number 4. Para sa 6 number sa LOTTO, number 6, number 10, number 18, number 25, number 36, at number 11. Gemini, ang iyong katanungan ay sinasagot ng universo sa paraang hindi mo inaasahan. Panatilihin ang pananalig, hindi ka pinababayaan. Para sa 2-digit, number 6 at number 12. Para sa 3-digit, number 7, number 5, at number 3. Para sa 6 number sa LOTTO, number 8, number 15, number 22, number 27, number 33, at number 42. Cancer. Ang puso mong marunong magmahal ay biyaya sa iba. Kapag tinatahak mo ang landas ng kabutihan, ang liwanag ay laging sumusunod sa iyo. Para sa 2-digit, number 2 at number 8. Para sa 3-digit, number 6, number 0, at number 1. Para sa 6 number sa LOTTO, number 9, number 14, number 19, number 28, number 34, at number 23. Leo, ang tunay na lakas ay hindi laging nasa ingay kundi sa pananalig na hindi natin kailangang ipagmalaki. Ang Diyos ay nasa puso mo. Para sa 2-digit, number 1 at number 10. Para sa 3-digit, number 9, number 3, at number 2. Para sa 6 number sa LOTTO, number 7, number 11, number 24, number 29, number 37, at number 15.
Virgo, huwag mong sukatin ang sarili mo ayon sa pamantayan ng mundo. Sa mata ng may likha, sapat ka, mahalaga, at may layunin. Para sa 2-digit, number 4 at number 13. Para sa 3-digit, number 5, number 1, at number 7. Para sa 6 number sa LOTTO, number 3, number 16, number 20, number 26, number 31, at number 40. Libra, ang balanse sa buhay ay nakakamit sa pagtitiwala sa mas mataas na plano. Hindi lahat ng sagot ay kailangang makuha ngayon. Para sa 2-digit, number 6 at number 14. Para sa 3-digit, number 2, number 8, at number 0. Para sa 6 number sa LOTTO, number 5, number 17, number 22, number 32, number 38, at number 49. Scorpio, ang kalaliman ng iyong damdamin ay may kaakibat na malakas na ugnayan sa espiritu. Gamitin mo ito sa pagkalinga at panalangin. Para sa 2-digit, number 9 at number 15. Para sa 3-digit, number 4, number 6, at number 1. Para sa 6 number sa LOTTO, number 2, number 13, number 21, number 30, number 35, at number 47. Sagittarius, ang paglalakbay mo ay hindi lang pisikal, ito ay espiritual. Sa bawat hakbang, may gabay na hindi mo man nakikita, ay laging nariyan. Para sa 2-digit, number 3 at number 11. Para sa 3-digit, number 0, number 7, at number 5. Para sa 6 number sa LOTTO, number 6, number 12, number 20, number 28, number 36, at number 17. Capricorn, sa gitna ng abalang mundo, hanapin mo ang oras para sa tahimik na dasal. Doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan. Para sa 2-digit, number 8 at number 16. Para sa 3-digit, number 3, number 2, at number 9. Para sa 6 number sa LOTTO, number 8, number 19, number 19, number 25, number 33, at number 16.
Aquarius, ang kakaibang pananaw mo ay may dahilan. Ikaw ay tinawag upang magbigay liwanag sa iba. Ipagpatuloy ang pagtitiwala sa iyong misyon. Para sa 2-digit, number 7 at number 17. Para sa 3-digit, number 5, number 6, at number 1. Para sa 6 number sa LOTTO, number 3, number 11, number 23, number 27, number 39, at number 48. Pisces, ang puso mong madaling maapektuhan ay kaloob ng Diyos, gamitin mo ito sa pagkalinga at pagdarasal para sa mga nangangailangan. Para sa 2-digit, number 2 at number 5. Para sa 3-digit, number 8, number 0, at number 4. Para sa 6 number sa LOTTO, number 9, number 15, number 24, number 31, number 37, at number 29.